Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Mga sementeryo naman sa Pangasinan, unti-unti nang dinadagsa isang linggo bago ang Undas, Idol. Mathew Pacheco, I F M Dagupan sa report. Matthew.
Lampas limang araw na lang bago sumapit ang Undas, ngunit araw pa lamang ng linggo ay bumisita na si Vilma Bandong sa puntod ng kanyang mga magulang upang maglinis sa Calasiao Public Cemetery. Aniya, sinamantala na nila ang magandang panahon upang hindi na rin sumabay sa dagsa ng tao sa darating na auno ng Nobyembre.
Talagang one week na bago mag kwan, pista ng patay, andito na kami para mapil din nila yung isang linggong kwan, pintura.
Nagpasalamat naman ang ilan pang bumibisita dahil ngayong taon ay walang baha sa sementeryo, hindi tulad ng naranasan nung nakaraang taon. Gaya na lamang ni Edna Sanchez, mas pinili rin niyang maging maaga dahil kakaunti pa lamang ang nagpapalinis.
Kasi pag ngayon, kunti lang yung ano, yung magpapalinis saka magpapapintura.
Samantala, ayon kay Noel Carino, ang sepulturero ng sementeryo, unti-unti nang dumarami ang mga bumibisita ngunit inaasang dadagsa pa ang mga tao simula sa twenty-nine.
Okay naman, kunti-kunti pa. Pero pag kwan, mga twenty twenty-nine, marami na siguro.
Sa Barangay Banlag naman sa parehong bayan, nagalok naman ang kapitan at mga kagawad ng personal na tulong upang gawing libre ang paglilinis at pagpipintura sa mga nicho roon. Dagdag pa rito, pinaplantsa naman na ng Public Order and Safety Calasiao ang traffic rerouting scheme na ipapatupad sa bayan, partikular na malapit sa sementeryo pagsapit ng auno ng Nobyembre. Nananawagan naman ang mga otoridad ng kooperasyon mula sa publiko para sa mas maayos sa paggunita ng araw ng Todos Los Santos. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Idol Mathew Pacheco. Tatak R M N.
News.